Yes, hello guys. Magandang umaga po sa ating lahat. So, welcome sa ating vlog ngayong umaga. So, nandito po tayo sa may baybay guys. Ah, uh, ito. Pumasyal po tayo dito kasi dito po guys is walang ingay. Ah, napakatahimik na lugar. Yung maririnig mo lang is yung huni ng ibon, ah, tinig ng boses ng baka, Uh, mga manok, uh, aso, at saka yung uh, alon, no? So nakita niyo guys na may yan, dagat, dagat diyan. So nandito po ako sa may ano, sa may bahay kubo ata to. Uh, nakaupo kasi napakaganda itong upuan kasi mai, uh, ma, ano, matahimik, no? So masarap yung simoy ng hangin, malamig. So guys, kumusta po ang ating bagyo ngayon? So ingat po kayong lahat, ingat po tayong lahat kasi meron na pong bagyo. Kahapon ata yung naglandfall or, or ngayon ba ang nag-start yung bagyo natin. So weekend, uh, I mean malapit na po yung undas, no? So mag-ingat po tayong lahat kasi napaka-busy po yung airport, uh, terminal, kung saan mang lupalop ng mundo, maraming mga umuuwi sa probinsya kasi uh, pag pag diri, uh, pagdiriwangan natin yung ang undas kasi nakaugalian na po natin yan na every year po ang pagdidiriwang ng All Saints Day, no? All Souls Day, All Saints Day. So pagkatapos ng uh, All Saints Day, so yun, uh, darating, darating naman yung Pasko na naman at saka New Year. So ingat po kasi ano, uh, papalit-palit po yung uh, klima natin. So maraming nag uh, maraming nag-ubo, sumipon, uh, may lagnat, no? At saka maraming bagyo na dumadaan sa atin pagpanahon sa ating season. So ingat po kayo, ingat po ingat po tayong lahat kahit mahirap ang buhay, kahit uh, wala tayong ipanghanda, wala tayong pera na ipanggastos sa ating selebrasyon.
Okay lang yan, at least uh, at least uh, yung buhay natin is uh, walang sakit, no? Safety yung pamilya natin, um, malusog tayo. Yun lang ang importante guys. Kung meron man tayong bigas dyan, may tuyo, okay lang yan. At least uh, may laman yung tiyan natin, no? So ingat po tayo. God bless us all. Magandang umaga po. Luzon, Visayas, Mindanao, saan mang sulok na lupalop ng mundo. God bless. Ingat. Ma.